Alam niyo ba ng ubas ay lason para sa aso?
Tama ka dyan, Kuya Kim. Ito po, mga sombreros, ay mga dahon ng ubas. Ang ubas na may scientific name na Vitis vinifera ay lason para sa ating mga alagang aso. Ito ay dahil ang mga ubas, mga kasembreros, ay merong mga acid, kagaya na lamang nitong tartaric acid, mga kasembreros, na sobrang delikado sa mga kidney ng mga aso. Ang kidneys ng mga aso, mga kasembreros, ay hindi immune sa tartaric acid, so it's either madadamage or magkakaroon sila ng kidney failure. Bagaman hindi primary food ng mga aso, mga kasembreros, itong ubas, pero minsan kasi, di ba, tripping nila yung kumain ng mga halaman, kagaya ng mga raisins for example. Minsan nga dito yung mga damo ng mga dahon ng mga damo, mga kasembreros, kinakain ng aso. So omnivore kasi sila, kung kaya mas mainam pa rin na huwag na natin silang pakainin para iwas disgrasya, mga kasembreros. Remember the universal axiom, prevention is better than cure. Mula rito sa Davao del Norte, yan ang konting kaalamang dapat alam mo.